Si Ate Gigi ay nagpapabili sa akin ng speaker para daw sa iyo.
Oh, thank you po.
So ito ay para kay Kim. Yan. Ito ay bigay ni Ate B.
Wow!
Yung iyong nagbigay siya ng photo album.
Wow! Sisilipin lang pero Ano ah?
Yes.
Sa vlog ni Baby
Sa vlog ni
Kim. Ah, okay, okay.
Pasilip lang po natin ito.
Smile. Okay. Si Tita Arlene and si Tita Minmin ay nagbigay para kay Teo.
Wow!
Yes.
Salamat po, Tita Arlene at Tita
Yes, Minmin.
Ayan po, at nandito si na White at si Janet. Kadadating po nila galing sa... Ah, kagabi pala kayo dumating, honey. Tapos ay si Mahal po ay sabi ko sumama. Gawa ng paparito daw si na White. Kayo nga
Kami bumili ng suka.
Kami bumili ng suka kay Nino.
Ay sabi ko, isama niyo si Mahal. At ako'y may bibigay. Ito ay from Ate Gigi. 1K.
Mami Gigi.
Yan daw sana ay nung ikaw ay mamimili ng pang-giveaway mo.
Ay, opo.
Sa iyong birthday ay sabi, Nels, padalhan mo si Mahal ng 1K at pwedeng pandagdag. Ay, wala naman GCash. Ay, sabi ko sa ano na lang, pag-uwi na lang.
Thank you po, Mami Gigi.
Salamat po, Ate Gigi.
At kahapon, bago kami umuwi dito, yan, ay napanood ko naman. Ay si Tita Arlene and si Tita Minmin ay nagbigay para kay Teo.
Wow!
Yan ay pareho sila ni Andres.
Oo. Napanood ko nga doon sa vlog mo. Sabi ko, aba, meron si Iya.
Yes.
Magandang pampakatan ha ni Ate.
Ang bilin nila ay pagaling ka raw, Teo, at magdagat daw kayo lagi, araw-araw. <laughs> Yan.
Salamat po, Tita Arlene at Tita Minmin.
Yes, Minmin. God bless po.
God bless
Sigurado matutuwa si Teo.
Kagabi, dapat ay idadaan ko na iyan sa ospital. Ay kami na may mag-11 na. Sabi ko, "Oy, baka itulog na."
Ay, si Teo naman ay okay na siya. Kaya lang ay meron siyang antibiotic na kailangan
Oo, natapusin.
Mainit.
Maganda.
Thank you po ulit.
God bless po.
Tita Arlene at Tita Minmin.
Maagang pamasko.
God bless po.
Wow.
Salamat po ulit.
Maganda eh. Terno sila ni Andres.
Yes.
Oo, terno sila ni Andres. Tapos sabi mo na kay ate.
Oh. Hindi pa.
Ang ano yun?
Ay, hindi pa, mama.
Teka muna, mamaya.
Mamaya. Sige.
Ay, hindi si Mader.
Ay, yun pala ang ano.
Oo.
Teka muna, wait.
Mamaya, mamaya.
Kim, dito ka ah. Ah, doon ka ini. Opo ka rin.
Oo, mamaya. Hindi, doon ka na. Ako'y doon na lang sa likod ni Mahal. Ayan po, at ako biglang kinabahan. <laughs> Sabi ni White ay, "Ine, tawagin mo si Kim."
Kim, at may surprise.
Tapos ay, dito daw tayo ah. Ay, <laughs> ano kaya yun?
<laughs> Ito tawag-tawag ko.
<laughs> Excited ako at medyo kinabahan. Teka, tatayo ko lang itong aking cellphone.
Si Kim. Si Kim po ay kalalabas. Tinawag ni, ano, para kakaligo.
Oo.
Kaya hindi pa niya nakikita kung ano itong hawak ko. <laughs> Kim.
At parang hindi ko rin napansin kung ano yan.
Ah, hindi mo rin napansin eh.
<laughs> Oo.
So ito ay para kay Kim.
Ah, ano kaya ayan?
Yan. Ito ay bigay ni Ate B.
Wow!
Yung iyong major sponsor nung ikaw ay nagdibo ay hindi natapos doon.
Oo. Oh.
Wow!
Nagbigay siya na photo album na iyong babalik-balikan.
Wow!
Alam mo yung kahit may anak ka na, may apo, pwede mo siyang ipakita.
Oh, yes! Oo.
Wow, thank you po.
Open! Open!
Ay, tika muna, bago mag-open.
Oh?
Oo, teka lang.
Sa totoo lang ay, di bagat sabi ko sa AY tayo, White, pipili ako ng mga picture ni Nini at aking ipapa-album.
Oo. Oo.
Pero hindi pa ngayon. Sabi ko, gawa ng syempre may pasok yung mga bata, medyo ang kagastusan ay
Oo. Oo naman.
Hagot.
ano parang abot-abot.
<laughs> Hagot.
Ay sabi ko ngayong bakasyon, ngayong, kailan ba yung bakasyon?
Abot-abot.
Sem break, yung bakasyon nila ng June ba yun, April?
Oo. Ay, doon mo plano.
Oy, ay, sabi doon ko plano dahil nga ang
Plano.
Mm.
gastos ay doble-doble. Ay sabi ko doon ay medyo luwag ako dahil wala pasok si Idro ni Nini.
Yes.
Ay kaya talagang sobrang nakakataba ng puso at si Ate B.
Yes, oo. Bayan na.
Oh, ay bayan na.
Yun ay tago-tago namin ni Mami dyan. Pinilit namin huwag sabihin sa inyo. Sabi ni Ate B, surprise.
Thank you so much po.
At kayo ang
Ate Ne, hindi lang yon.
Ah.
kayo ang una.
Pati yung wedding ni Mader, siya na rin magpapa-album.
Ah, wow!
Kaya si Nanay na surprise din.
Nanay na surprise
Oh, wow. Thank
Thank you so much,
ulit.
you so much po, Ate
Ate B.
Salamat po, Ate B.
B. Ikaw, Nini.
Yan.
Thank you po, Ate B.
Salamat po kay Ate B.
Yes.
Hindi na
Ano ba?
Open, open.
Oh! Sisilipin lang pero ano ah?
Yes. <laughs>
sa vlog ni Baby Kim.
Sa vlog ni Nini.
Kim, ah, okay, okay.
Ni Ate Mimi.
Pasilip lang po natin ito.
Ah, ah.
Pero sa vlog po talaga ni Kim natin ito.
<laughs>
Oh, excited ako. <laughs>
Oh!
Wow!
Yan, sirain mo na, okay lang. Yan.
Wow!
Malaki.
Grabe!
May pangalan ko, mahal.
Thank you po!
<laughs> May pangalan ko.
Thank you po.
<laughs>
You want cookies?
Wow. Kaya pala kami pinapunta doon sa likod ay ng may audience.
Yes.
<laughs>
Oh, may tagawaw. Dito kayo lahat at may tagawaw.
Oh. Grabe, ganda. Bubuksan na o sa vlog mo na lang?
Pakita lang.
Nagustuhan mo naman yung, Kim, nagustuhan mo naman yung
Ha?
Pakita lang.
kulay?
Pakita lang.
Ah, sige, pakita lang.
Nagustuhan mo naman yung kulay?
Opo. Maganda po.
Yeah.
Abangan nyo na lang po sa vlog po ni Nini.
Yes, Kim.
Eh. Yan.
Ah.
Pero ipapakita lang daw.
Sige.
Pasilip.
Pasilip mo kung ano laman.
<laughs> Wow!
Pasilip mo lang.
Wow!
Oh, kapal. Ano yung maganda.
Oh, box pa lang ay.
Box pala ay halatang matibay.
Oh, nandyan lahat ng files, Kim.
Andito lahat ng files ni Kim.
Yan. At dalawa yan, dalawa.
Wow! Wow! <laughs> Ganda!
Dalawa.
Dalawa.
Naka-plastic pa po, naka-plastic pa.
Ganda. Box pala ang eh. Oo.
Alam ni Kim yung purpose nito, Daddy.
<laughs>
Ah.
<laughs> Maganda.
Yan.
Wow, patingin nga, Nini. Ito yung prenup.
Yeah, free na. Ah, hindi free na.
Readable.
Ah, yung <laughs> ah, nga pala.
Free dibo.
Ito yung pre-debut.
<laughs> Free dibo.
Tapos ito yung noong mismong event.
Mismong event.
Yan.
Wow.
Abangan nyo na lang po sa vlog ni Kim.
Yes. Thank you po, Ate B.
At
Thank you so much.
Salamat po.
sa vlog po ni Nini natin ano.
Ganda.
Oh, thank you po, Ate B.
Ay, sige Kim, hawakan mo ganun dalawa. Ang ganda, oo.
Oo. Wait lang.
<laughs>
<laughs> Wow, ganda.
Yeah. Tapos may ano siya, may pangalan siya doon sa baba.
Mm-mm.
Mm.
Erich Kim.
Rich Kim, 18.
Yan, hawakan mo.
18.
Yan. Screenshot ko na lang. Smile. Okay.
Salamat din sa inyo, White at Janet.
<laughs> Yan yung first na nagka-album sa ating family.
Oo.
Ayaw po. Kaya thank you so much po sa inyo.
Diba? Hindi, Kim, yan na yung pag binuksan mo, hindi na yan yung parang lalagyan mo ng bulak. <laughs> Eh, hindi na. Yan ay
<laughs>
Yan ay
nakaprint na mismo sa ano, sa
Oo.
nakaprint na mismo.
papel. Sa papel.
Ah, thank you, thank you po, Ate B.
Canvas. Waterproof.
Yay!
More blessings pa po sa inyong buong family.
Yeah! God bless po.
God bless po.
Thank you, thank you po talaga. Salamat po. <laughs> Naku, si Nini hindi matanggal-tanggal ang ngiti. <laughs>
Oo. Yan yung kapag ka may bisita kayo, pwede mo nga, habang nagtitimpla ka ng kape, buksan, tingnan mo muna yung aking picture.
Oo. <laughs> Kaya nga. O kaya pwede rin i-playhan eh.
Oo, pwedeng
May
May
i-play.
ano, may
USB.
May USB.
USB.
Nandiyan lahat ng files.
Wow.
Ganda.
Kumbaga may kahit pagpawisan o matapunan ng ano ay hindi agad masisira.
Basta.
Hindi agad. Oo.
Pero yan ay syempre iingatan.
Oo,
Oo naman.
At iyan ay hanggang sa
ingatan pa rin.
Huwag mo tatabi dito at baka yung mga bata eh.
tumanda si Nini. <laughs> Aba, hindi, itatabi. Para hanggang sa si Nini ay tumanda na, magkaroon na ng mga anak, apo, ay
Maganda. Lagay mo dito.
Oo, tama.
makikitang, Lola, ikaw ito.
Oo.
Kita mo nagpunta tayo ka na.
Yeah.
Actually, Ate Nels, ay kamukha mo si Kim.
Eh?
Ah.
Parang ikaw din ito nung ano mo eh, nung kabataan
Ah.
Di ba nung nagpunta tayo ka na Ma'am Joy sa
mo.
Ah.
Tagaytay? O may album siya pinakita.
Oo.
Ito yung kasal namin.
Oo.
Ganun. Si Kim naman ay, oh, ito yung dibo ko dati nung kabataan ko.
Ah. <laughs> Thank you, thank you po, Ate B.
Yan. Ganon. Oh, yes.
Po, Ate B.
God bless po.
Ayan, sila daw po ay paalis na at Kanahaisen naman sila
Opo, ate.
Yes.
pupunta. Ay, nakabili na kayo ng suka.
Oo.
Oo, oh, nandyan na.
Ah, thank you so much ulit sa inyo.
Una-una ko nga sinicure.
Salamat
<laughs>
Maigi daw kat natawagan mo si Mang Junior ay di si Palis, no?
din po.
Ah, Salamat.
Mahigit na yung kontakto. Salamat. Let's go, mahal.
Ah. Ingat kayo.
Salamat.
Ingat, mahal.
Let's go, Ayi.
Let's go, Ay.
Bye-bye, Ayi. Ayan, maraming salamat po ulit kay Ate Gigi sa 1K po na ipinabigay po niya kay Mahal. At salamat din po kay Tita Arlene at Tita Mingming doon po sa damit po ni Teo na sigurado pong matutuwa si Milot kapag ka po ibinigay ko na po yun sa kanya. At salamat din po kay Ate B sa photo album po ni Kim na talaga naman pong kami na surprise at kitang-kita ko po sa mukha ni Nini ang saya at talagang siya po tuwang-tuwa. Maraming maraming salamat po talaga, Ate B, sa surpresa mo po sa amin. Lalo na po kay Kim. Thank you po sa pagmamahal mo po sa kanya. Ayan po at dumating na sina Milot, sina Teo. Ayan, thank you Lord. Ah! Maganda ang ngiti agad. <laughs> Wow!
Ilabas mo na eh.
Tuwa, kapitbahay. Namiss mo dito? Ha? Namiss po dito ni Teo. Namiss na namin binata. Ay, nakauwi rin po sa wakas ang aming binatang mahal.
Teo!
Nasaan ka, Marco? Ha? Butit kayo pinayagan na ng doktor na umuwi.
Mm.
Ay, paano yung kanyang antibiotic?
Ay, binigyan na lang po ng gamot siya.
Ah, eh.
Inumin for 5 days.
I-oral na lang.
Tapos po, ibabalik po dun after ng painom.
Ah, after ng antibiotic. Para sa check-up. Yay! <laughs> Ay, nabili na ninyo yung gamot niya. Yay! Tayo na sa loob.
Wala din po kami binayaran ma'am sa ospital.
Ha?
Wala po kami binayaran.
Ah, abay, salamat naman po.
Thank you po. Kahit piso po ay kami walang binayaran.
Thank you po sa PhilHealth. Wow! Sabik na sabik! Sabik na sabik dito sa bahay. <laughs> Ay, hindi niya nakita ang papa. Nasa bayan man din.
Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa.
Oh, daming kiss sa tita. Eh. Daming kiss pala na yun sa tita.
Ta. Ta.
<laughs> Tato nga.
Ay, kiss. Isa po. Isa pa. Isa pa.
Niloloko ka na ni Tita? Kiss ng kiss.
Kiss. Kiss. Kiss mo ko. Mwah!
Si Ate Gigi po ay nagpadala po kay Milot ng pambili po ng speaker ni Bossing. At noon pong ako'y bumili po ng rice cooker, kasama ko po noon si Bossing. Ay habang inaantay po namin yung stock, ay si Bossing po ay palakad-lakad doon sa SM Angela. Tapos ay meron po siyang hinawakan doon na speaker. Ayun, napanood po ni Ate Gigi at tumawag po sa akin. Ang sabi po ay, Nels, magkano yung hinawakan ni Bossing na speaker? At yun, siya nga po ay nagpadala dahil gusto daw po niyang bilhan po si Bossing ng speaker. Yun po ay surprise gift po niya. Kahit po hindi birthday ni Bossing ay thank you Ate Gigi dahil may pa-surprise gift ka para po kay Bossing. Hindi nga po ito alam ni Bossing at ako po'y nagpapasama sa kanya na sabi ko kami uuwi ng bayan at ako'y bibili ng prutas ni Teo. At yung pong prutas ni Teo ay galing din po kay Ate Gigi. Bali ako'y pinapabili din po ni Ate Gigi ng prutas. Yan, salamat po Ate Gigi. Talagang napakabuti po ng iyong puso. Napakabait mo po sa aming pamilya. Thank you, thank you po. At sana po'y lagi ka diyang mag-iingat at naway patuloy kang pagpalain ni God. Salamat po Ate Gigi. God bless po. Sigurado po ako na matutuwa si Bossing at hindi po niya sukat akalain na kaya ako'y nagpapasama sa kanya sa bayan ay dahil ibibili na nga po natin siya ng speaker. Excited na po ako. Kaya tara guys, samahan niyo po ako. Ayan po, bali nagpadaan muna ako dito kay Bossing sa SM at ako po'y may... Bossing, may bibilihin lang muna ako bago ka ta bumili ng prutas ni Teo. Kata sa loob. Walang kaalam-alam si Bossing.
Ano na ang bibili mo dito?
Wala ko lang may titingnan doon. It's a prank. Hindi yan nabibilhin ko. <laughs> Hindi yan nabibilhin <laughs> Hindi yan nabibilhin ko, Bossing.
Tinitingnan ko lang.
Alam mo kung anong bibilhin ko?
Hindi.
Si Ate Gigi ay nagpapabili sa akin ng speaker para daw sa iyo.
Ha? Thank you po.
<laughs> O, punta na kita doon, Bossing.
Ano?
Oh, nagulat ako.
Maganda po ang ngiti ni Bossing. Hindi makapaniwala. Tara na.
Ayun, eh, wala.
Yun daw, ano ah, hinawakan mo dati. Di ba nung katay bumili ng rice cooker?
Wala.
Ay habang kami po'y nag-aantay na yung rice cooker, ay si Bossing po'y pa uli-uli dito. Ay meron po siyang hinawakan. Yung hinawakan mo daw dati. Alin ba yun? Aba, <laughs> biglang lumaki. Parang ito ah. Bossing, ito ah. Alin yung hinawakan mo baga dati daw? Ha? Ayan.
Magmamahal mo eh.
Magkano?
6,000.
Oh. 4, 4, 5, 5, 8. Salamat po, Ate Gigi. Eh, may bagong speaker si Bossing. Taas mo nga, Bossing, ganito ah. Hawakan mo nga, eh.
Bigat.
Dalawang kamay. Mabigat. Eh, ano mo lang, pipicturean lang kita. Tanong mo kung may ano sila, stock ng ganayan. Yan daw, Bossing, ay bilhin ko na para sa iyo, sabi ni Ate Gigi.
Thank you po, Ate JJ. Salamat po sa maagang papasko.
Thank you po. Magkano po ang ganayan?
4550 po.
Wala na pong bawas yun.
Wala, fixed price po.
May stock pa po kayong ganayan?
Tatawag ko lang po.
Hindi pa lang nakahawakan ko, dapat pala itong malaki na.
<laughs> Nagjo-joke lang po si Bossing.
W1, W1.
Dapat daw po pala itong malaki na. <laughs> Loko-loko.
W1, W1.
Pero tama lang, Bossing, iyan ah, sa fish pond. Han eh.
W1, W1, W1.
Saka yan ay pwede mong dala-dalahin. Halimbawa gusto mong iuwi sa atin, ibalik uli sa fish pond.
W1, W1.
Gusto, Bossing, pag gusto mong dalahin halimbawa sa tabing dagat, ano eh, sakto lang ang dala-dala.
W1, W1. Bon, meron pang
Tatry na po. Titistingin na po. Aba, ito pala may kasamang mic. Dalawa. Ano eh? Wow, may kasama po pala itong mic. Dalawa.
Iyo.
Ah. Kasama po yung mic ah.
Baka hindi na ipadala sa fish pan at doon naka-arrest yun.
<laughs> Hindi, meron naman doon TV. Hello lang, hello.
2 bar po siya. 3 bar po.
<laughs> Dadaanan na lang po namin. Si Bossing po ay nagbabayad na po. Ayan po at dala na ni Bossing. Thank you so much po ulit, Ate Gigi. Sa speaker po ni Bossing. Ngayon naman po ay bibili tayo ng prutas para kay Teo. Dito tayo bibili sa Bigas.
Para po siyang apple pero
Favorite ni Teo ang ganito. Kaya bibilhan din natin ng ganito si
Ay, siya nga po, nagkakita ko ng prutas ay
Ano naman yun? Ganun din eh.
Teo.
orange po yun. Uy, mahirap balatan.
Bibili mo ako ng tsinelas.
May tsinelas ka daw dito.
Ay, meron po.
Meron dito.
Kaya lang beach walk.
Yung ano yung... Oo.
Meron po.
Meron diyan, madami diyan. Bundle-bundle.
At saka, bibili na rin ako ng apple, ng piras.
Tatlo 100 na lang po dito.
Ah, sige. Ito naman po yung nakakain na ni Teo. Si Bossing pinapili na rin ng tsinelas. Tangos na po yung tsinelas niya. At ito na po yung mga prutas na nabili ko. Thank you po, Ate Gigi. Ito po ay pabili rin ni Ate Gigi para po kay Teo. Nandito na po kami sa bahay. At nung dumating po ako ay tulog si Teo. Yung prutas po ay inilagay ko lang sa lamesa. Pumasok ako ng kwarto. Paglabas ko po ay nailagay na pala ni Milot sa ref yung pong mga prutas. Thank you so much po ulit, Ate Gigi, sa mga prutas ni Teo. At si Bossing po ay mag-unboxing na yung kanyang o yung jacket.
Hmm?
Mag-unboxing na po ng kanyang speaker.
Narito pala si Tio. Thank you po, Ate Gigi. At ito po ay dadalhin ko sa fish pond. Kaya lang baka pag narinig ni Teo ay baka hindi na ipadala.
<laughs> Siya nga, Teo, hindi mo na ipapadala.
Ha?
Ano kaya yan, mahal ko?
Mahal, wag na.
Yun, Nini, ibalik mo na.
Wow!
Nini.
Yo! Kakanta ka, Teo?
Yan ay may mic nakasama. Yan po, ang katulong ni Bossing sa unboxing.
Thank you po, Ate Gigi.
<laughs> Maganda nga ang ngiti ni Teo.
Kakanta ikaw, Teo?
<laughs> Kakanta ikaw. Wow, wow daw. <laughs> Mama!
Pati ng mga doctors. For your baby's firsts and more, trust only Johnson's.
Magpatugtog ka ng isa.
Global Karaoke TV.
Baka ibagsak ni.
Kanta ikaw, kanta.
Bigyan mo yung mic. Baka ibagsak.
Papa! Papa! Papa!
Mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Ayan, thank you po ulit, Ate Gigi. Lubos po ako nagpapasalamat unang-una sa ating Panginoon Diyos sa lahat po ng blessings na ipinagkaloob po niya sa atin. At ako'y lubos-lubos rin po nagpapasalamat dahil si Teo po ay magaling na. Nakalabas na po sila ng ospital. At salamat po sa lahat po ng mga nagpray para po sa mabilis na paggaling po ni Teo. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Sa lahat po naming mga butihing sponsor, maraming maraming salamat po sa pagmamahal po ninyo sa amin. Gayon din po sa, thank you po sa lahat ng aming mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters at sponsors. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!